Yeah, take. <laughs> Okay, you take. Pinaglagyan niya yung lagayan ko eh. No problem, no problem.
Ang ganda nito oh.
Andito na naman yung kaagaw ko eh.
Wow! Go!
Ay, wow! <laughs> Kaagaw ko yan eh, kaagaw. <laughs> Grabe, grabe yun pag namulot. Ah! Ito pa oh. Lagayan ng ano oh. Ang dami kaso mabilis mabasag. Mabilis mabasag yan eh. Mm. No! <laughs> No! I take that. <laughs> Kukunin pa niya eh. Hindi ka nila kinuha eh. Andito na tayo sa Padis Point. Yung nag-viral na halo-haloan dito. Ayun na sila ni Kabayan, no? Ang dami na nga, oh. Bit-bit na ng mga halo-halo. Oh, ha? Oh, ang dami nila, oh. Oh. Ayun, oh, halo-halo. Oh, puro halo-halo, oh. <laughs> Oh, dito rin, oh, mga halo-halo din sila. Hello. Ay, mga halo-halo nila naubos na, oh. <laughs> Tayo naman, titingin tayo dito. Okay, nandito tayo sa ano. <laughs> Nandito tayo ngayon sa Padis pala. Trios Padis Point. Okay. Yun. Ito yung mga ano niya ng halo-halo. Oh. Ngayon, order tayo. Yun oh, sarap ng halo-halo nila ni sir, oh. Magkano yung ganyan, sir?
Kano sir?
Magkano yun?
1.5 po.
1.5? Oh, di ba? Halo di.
Pwede mag-video na.
Order ka. Ano nga rin kami, sir? Dalawa.
Ayan, sa cashier na lang.
Ay, sa kasir.
Oh, ano yung self-service na?
Yun. Kailangan pala, ano, bayad, bayad muna.
Kompleto, Ricardo.
1 KD half. 1 KD half pala, 1 KD half. Ito yung sa akin, te, bayad. Okay, bayad tayo ngayon. Okay, kami muna, sir. Sa video natin, sir.
Yun, shout out.
<laughs> Shout out. Taga saan po kayo, sir?
Taga province of Quezon.
Saan po? Quezon Province? Saan sa Quezon Province?
Sa malapit ng Lucban, sir.
Ah, malapit sa Lucban. Ano ako eh, sa Lopez, Quezon. Eh, kababayan mo natin to.
Oh. Okay na, sir.
Okay.
Start na po kayo.
Ayun. At tapos kami nakukuha dito.
Gusto mo ng asukal? Iyon, no?
Dami oh.
Dami! Grabe.
Ano to? Oh.
Ulaman.
Konti-konti lang kasi mapupuno to mamaya-maya.
Wala bang ano? Libre refill?
Ha?
<laughs> Libre bayad din.
Oh. Ganun lang.
Iyon.
Ano lang naman to, kulay-kulay lang.
<laughs> Kulay-kulay. Solid.
Oh, di ba?
Ano pa lalagyan nun sa dulo?
Ano? Ice cream.
Ice cream po.
Ice cream cheese po. Tsaka cheese.
Ito ang paborito ko. Saging, pangwala ng tagyawat.
<laughs>
Maniwala, panay ang kain ko ng saging eh.
Oh.
Naka-vlog si Kuya.
Ano ba klaseng saging?
Tingnan niyo yung unggoy, may tagyawat.
Hindi pa ako unggoy.
Ay, hindi kaya nga.
<laughs>
Kaya nga, yung unggoy nga, walang tagyawat.
Oh, di ka kumuha ng ano.
Ay, pinipig.
Pinipig.
Yun, oh.
Wala nang paglagyan.
Okay.
Oh.
Dapat mas malaki.
Puno-puno ngayon ito, mga idol, oh.
Sa akin, grabe puno.
Ay, sa mga kabayan, hi! Hello! Taga saan po kayo?
Sa dito?
Ah, hindi, sa Pinas.
Mindanao.
Single?
Hindi.
Mayroon?
Walang single-single.
<laughs> Magkakasama kayo?
Hindi, ako lang mag-isa.
Ah, yan sila ni ate, oh. Ito yung atin. Dami, meron pang cheese. Mr. Marben Vlog, sa YouTube ko to upload. Mr. Marben Vlog, yan mga lodi. Opo, YouTube.
YouTube.
Mr. Marben Vlog.
Wala ka TikTok.
Taga saan ka sa ano?
Mindanao.
Saan Mindanao? Puro mami Mindanao.
Iligan.
Ay, Iligan.
Silingan naman dito eh.
O, si Iligan pa ni.
Lisod na og Tagalog.
<laughs> Sige pa tag Tagalog.
Iligan Tagalog.
Sige pa mig Tagalog, Bisaya man pud ay niyo. <laughs> Yun, okay, nilalagyan na oh. Cheese. Tapos ice cream.
Ate.
Oh.
Iligan.
Shout out. Pwede na sa Facebook, i-add mo kami sa Facebook.
Silingan ra. Add mo kami sa Facebook saka YouTube.
Yun, sarap.
Tsara ano po? Tsara. Thank you.
Ano po sa dulo?
Andito ko Tsara ate.
Oh, no. Ayos siya. Marben Vlog 2.0 po. Yun, sarap oh. Wow. Yawawawi. Oh. Ito oh, sarap. Oh. Ano yung kasama natin? Oh, yun, mga nandito sa Kuwait ha. Kung gusto nyo po maghalo-halo, hanapin nyo po itong Tradis Padis Point. Malapit lang po sa ano, ayan oh. Pizza Hut, Burger King, tapos sa may Grand Hyper at saka Big C. Ayun oh, Big C, malapit lang po. Dito tayo ngayon. Hanapin natin yung tropa natin, nasaan na sila. Ay sila ni kabayan, oh. Oh. Hello po, ubos na.
Mabuti.
Ubos, ang bilis. Ah, kailangan bilisan kasi malusaw. <laughs> Taga saan po kayo?
I'm from Batangas.
Ah, Batangas.
<laughs> Batangueña.
Ano ako eh? Lopez Quezon ako eh.
Isabela. Saan ka?
Bulacan.
Ako naman Isabela.
Kayo? Isabela.
Oh, proud Mindanao.
Kayo ma'am? Mindanao eh, mga Bisaya man din
Mindanao!
Mga silingan kayo.
niyo. <laughs> Oh.
Lisod na kog Tagalog.
May mga kababayan tayo, tapos na sila kumain.
Kain tayo mga katropa.
Di pa. Tayo naman oh. Ayan oh. Mahirap ang haluin pag puno.
Ito talaga pinunta namin.
Ito yung pinuntahan namin, di ba? Ayan pala yung kababayan, nandito sa likod oh. Ayos na ni sir oh. <laughs> Kaya po. Taga saan po kayo?
Taga Mindanao.
Asan Mindanao?
North Cotabato.
North Cotabato? Carter? Tarlac. Tarlac? Kapampangan. Mga sa Ah, Paniki. Sa Tarlac kami. Nandun yung mga magulang ko Tarlac, pero Bisaya ako. Butuan. Pero marunong din ako Kapampangan, konti. Tsaka Ilocano, hindi ako marunong. <laughs> Paniki Tarlac ka pala. Ah, yung. Eh, salamat, sir. Ah. Wala, oh. Taga ano pala? Ano yun? Isa? Cotabato? Cotabato, tapos yung isa, Paniki Tarlac. Ilocano siya. Namasyal din dito sa Old Souk Salmiya. Mga idol ah. Parami na po ng parami mga dumarating ngayon na kumakain. Kasi po ay hindi na masyadong mainit. Ang ganda na ng tambayan dito, ayo. Tingnan mo, di ba? Relax na relax. Tapos may fountain pa.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
At tayo nang makukuha natin dito. Ayan po. Okay, 1 minute. Parang ano pa. Kinukuha na lahat eh. Oh. Hanap lang talaga tayo dito. Ito. Ang ganda nito oh. 5 piraso. Tapos meron pa to. Ayun oh. Parang Pyrex din. Pinggan, ay may damage. Ito lang isa mayroon. Ito, may damage eh oh. Sayang oh, ayan oh. Ito. Ayos to ah. Kompleto. <laughs> Oy. Oh, ito din oh. Naka-plastic pa. Oh, may naligaw pa dalawa. Ito oh. Ito maganda oh. Anong tawag dito? Porcelain ba tawag dito? Ah. Oh, lalaki. Dumi man. Ay, ito. Yun, ang ganda. Tapos ito pa ito. Oh.
Ayos din to ah. Ang lalaki. Ay, kulay brown na, wag yan. Ito lang kunin natin. Excuse me. Yap. Baka mapupuno agad to ah. Ito, to. Tingnan natin, baka may ito pa. Mamaya ayusin natin to. Si maraming nangunguha. Ito, to. Mangkok. Ayan, kinatakluban na kasi. Astre, ang daming astre oh. Mga nagyoyosi. Oh. Ayos to ah. Up. Oh, dalawa. Ay, may hinayang na naman dyan eh. Pasensya na kayo, idol. Sobrang laki. Ah, grabe po. Ganda ng baso. Dalawa. Ay, ito. Dalawa oh. Ito pa. Kulay green. May kasama rin akong kaagaw eh. Oh, ayan oh. <laughs> Kaagaw yan, kaagaw ko yan eh. Oh. Inipit-ipit na niya yung mga kinukuha niya.
Yalla balash.
Ay, wabala, brother. Ay, wabala, sabi niya eh. Tapon na, tapon, sabi niya eh. Ito pa. Ay, wa. Ay, ganda oh. Oh. Dami manghinayang dyan. Pasensya na po kayo ha. Styro. O ito. Ay, may basag. 1 minute, brother. Andito na naman yung kaagaw ko eh.
Why? Go!
Ay, wa. <laughs> Kaagaw ko yan eh, kaagaw. <laughs> Grabe, grabe yun pag namulot. Ah. Ito pa oh. Lagayan ng ano oh. Ang dami kaso mabilis mabasag. Mabilis mabasag yan eh. Grabe. Ah. Oh, kasama pang housing oh, 6.5. Ito to, baka charger to. Charger. Ay, hindi. Oh, charger nga. Charger nga ito. Oh, dalawa oh. Wala, mahal pala to. 500 plus pala to. 500 plus pala ang isa nito. Kunin natin.
Ito iPhone oh. Puro na naman, puro kasi mga pang iPhone. Ano bang wala naman kasi tayong iPhone. Oh, sa mga may iPhone dyan. Sabi. Gaganda ng mga housing na yan. Okay. Oh, ayun, ang dami oh. Oh. Ano, Lodi? <laughs> Ha? Ito oh. Mamulot ka na dito. Grabe. Ha? Wala, eh, hindi pag nakuha mo yan eh. Oo. Oh. Adapter. <laughs> Oh, charger, oh, may adapter pa oh, charger. Kalibre na yan charger. Adapter, lagay natin yan dyan. Mga nakakahon oh. Ah, kalat lang yan. Aywa. Dito tayo, dito tayo. Pakipag-agawan tayo dito. Wow. Hello.
ये पैसे दिए, पैसे दिए।
Ah. You?
Yeah.
Okay. No problem. <laughs> Kanya pala yun. Ah. Adi. Eh, pag-agawan din tayo dito. This one, for you? Or no? <laughs> Angkinin mo pa yun, ha? <laughs> Oo. Lagay mo natin sa gilid kasi kukunin din niya eh. Uy.
अम्मी तो को गाड़ी
Ah. Oh, ang ganda ay. May ano na. Oh. Soap. Oh, mayroon pang laman sa loob ah. Kaso may damage siguro. No, no, thank you. Ito to, bandihado. Ito, mangkok. Oh, not good, not good. Up, up, wait. Ito to. Ito lang makuha natin. Up. <laughs> Thank you. Why you put this one? What this?
No, no, anda.
No, me.
This is good. Okay.
<laughs>
ये भी मैंने
Yeah, take, take. <laughs>
ये भी मैंने रखा है।
Okay. You take. Pinaglagyan niya yung lagayan ko eh. No problem, no problem. <laughs> Pinaglagyan niya yung aking lagayan. Akala niya kanila. This one. Yeah, hindi nila kinuha oh. Ah. Tingnan natin to dalawa. Hindi nila kinuha. Uy. Oh, di ba? Ang ganda. Aray ko. Mm. No! <laughs> No, I take that. <laughs> Kukunin pa niya eh. Hindi ka nila kinuha eh. <laughs> Sana all. <laughs> Sana all talaga oh. Ay, may damage. Tuwan-tuwa pa ako. Nawaw mali man tayo. Ito. Ito. Yan. Makikipag-agawan na tayo dito. May plastic pa dito ah. Ito oh. Op. Ah. Lagyan. Yeah. Tingnan natin. Baka may op, op. Baka <laughs> may basag. Oh, pasensya na kayo sa ano ah. Ang ano na naman. Magagalit. At hindi maganda pagkakamada. Ah, ito pa oh. Ay, may gas, may mga gas-gas naman ah. Kaya nga eh. Ah, mamili lang talaga tayo dito. Ah, mangkok oh. Isang piraso man lang. Ah, masyado eh.
Wala man.
Kaya nga eh. Pero nakadami pa din. Kahit pa paano. May ano po yan, may mga basag po.
Basag.
May mga basag, may mga basag, ayun oh. Ayun oh. Kaya nga po iniiwan ko yan eh.
Iniwan mo pala.
<laughs> Iniiwan ko yan eh.
Eto wala.
Ha? Wala. Ayun oh. Tingnan mo, pag wala, kunin mo na. Mga platito, ito mangkok dalawa. Ang ganda ng kulay. Sana all. Hindi natin mailapit yung ating lagayan ah.
Let's go. Wala na.
Ano, wala na eh. Wala na eh, wala na. Ay, ito. <laughs> Ayun oh, ang cute oh. Wait lang, tabi muna natin yun. Angat-angat din pag may time. Ay, ito. Pang ano ng sweet. Sweet for my sweet. Platito. Bakit masyadong mababaw man? Ayaw ko niyang mababaw. Ah, ano to? Ano to, mga hikaw? Ah, butones. Oo nga. Ang dami, kaso lang eh, wala mang mga ganitong butones sa bahay. Ito lang, dalawa yung nakuha natin. Ayan oh. Ayun, meron dun. Lang. Oh. Ah. Broken ba? Ano to? Ah, lagay ng mga lapis. May pantahal pa yun.
Dito tayo. Baka ito ay plastic. Oo nga, plastic. Pero maganda, makapal. Kaso baka pagalitan tayo sa pagbigyan yan. Sir, yung mga nakikita ko sa'yo, yung mga babasagin, tapos binigay mo sa akin, plastic. <laughs> Nadali na tayo sa nanalo nito, napagalitan tuloy ako. <laughs> Sabing init. Ito. Ay, grabe, no? Ang ganda nung sinabi ko, no? <laughs> Oy, may damage pala yan. Ang ganda nung napanood ko sa'yo, sir, mga babasagin, tapos binigay mo sa akin, plastic. Ay. Ah! Grabing init na po, oh. Basang-basa, basang-basa na po ako. <laughs> Go, go, go lang tayo! Oh, mga walang kumuha nito, ah. Kala nyo, may isang lako, ah. Yeah. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Up. Yan. Puno na, yo. <laughs> Punong-puno na. Ay, sus. Matibay, mga idol. <laughs> Matibay. Hindi nabasag. Paano na to ngayon? Pero kagandahan lang nito, may gulong. Kaya <laughs> hindi tayo masyadong hirap maghila. May gulong eh. Ah. Ito, problema na ito. Saan natin lagay ito? Wait lang, wait lang. Ha? Oo, pero. <laughs> Ah, gaganda oh. Mangkok, ang ganda. Oy, mamahalin yan. 1,000 city mil. <laughs> Ah, grabe. Ayun, kasya di pala eh. Sa loob. Oh. Di ba? Ay, sus, nabungi tuloy. Tanggal. Ah, basag na. Sayang oh. Nabasag. Sayang. Nabasag. Ay, ito. Ano to? Bahay-bahay. Tapos may ilaw. Ay, isa. Kaya nga. Ha? Oo nga, yo. Ano na? Oh. May ilaw. Try natin sa bahay. <laughs> Ito, astri na naman. Ah. Grabing init. Ito, mga plastic eh. Wala nang masyado. Ah, mga laruan.
Wala na. Ito pa oh. Ayan oh. Oh, 5 piraso. Ah, tara. <laughs> Ayusin na naman natin to. Tingnan natin kung saan tayo makadaan nito. Doon tayo sa gilid. Doon tayo, yun oh, doon oh, doon. Doon tayo. Yeah. Aray ko. Naipit. Aywa, brother. Dito, dito, dito. Op, ayusin natin yung tali. Hawan-hawan para may madaanan. Hello po. Marami pa dyan. Ha? <laughs> Oo nga, mga platito. Kailangan ko ng platito. Kasi nag-box tayo nakaraan, naubos na yung aking platito maliliit. Tapos may humihingi pa ng ano. Sir, baka kahit 10 pirasong platito lang, pwede na sa akin. <laughs> Kung malapit ka lang sa akin ba? Ay, kahit isang ganito bigay ko sa iyo, oh. Kung malapit ka lang sa akin, may tipa sa loob. Isang ganito. Kung malapit ka lang dito sa akin, sa Igayla ako eh. O comment kayo kung saan kayo. Malay mo, magkasundo tayo. Pwede mong kunin sa akin. Send ko sa inyo yung address, location. Puntahan nyo ako sa bahay. O, di ba? At least eh, meron ka ng gamit na ganito. O, bigay ko sa iyo isang ganyan. Ganun lang po. Sayang kasi dito mga gamit eh. Ang dami natin pwedeng makuha. Oh. Okay. Wala na, wala na masyado. Okay, tara. Oh, apa-apa na yan. Uy, <laughs> mabuti hindi nahulog. Sana all. Oh, let's go. Ah. Sa gilid tayo, sa gilid. Doon tayo sa ating tambayan. Doon natin iwan ito. Ah, ito na po. Ayan, oh. Oh. Kaya sa gusto pong sumali sa ating next parapol, lahat ng nakukuha ko, ito po ay para po sa inyo. Kaya kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel, kung kayo napadaan, siyempre konting lambing na po. Pakiclick na lang po yung subscribe button at siyempre pakiclick po yung notification bell para updated po kayo pag meron tayong pinaparapol na balikbayan box. Okay. Huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang ating video. At nang sa ganun po ay tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng balikbayan box para po sa inyo.
Grabe. Oh. <laughs> Jackpot!